Mga step-by-step na dapat malaman mo sa #AlaminNaThis.
Kahit ang mismong mga motorista ay hindi rin ligtas mula sa pag-atake ng mga kawatan at mas malapit sa ganitong insidente ang mga driver ng pampublikong sasakyan. Madalas, insidente ng pang-hold up ang nangyayari sa ilang mga motorista. Kaya naman ayon sa mga eksperto at mga otoridad, narito ang mga dapat gawin ng mga driver ng pampublikong sasakyan upang makaiwas sa panganib na dala ng mga kawatan. Maglabas lamang ng sapat na pera o bariyang panukli. Ang mas malalaking halaga ng inyong kinita tulad ng 500 o 1,000 pisong papel ay mas makabubuting itago na agad. At pagkatapos ng isang buong araw na pagtatrabaho ay paghiwalayin na agad ang mga barya at malaking halaga mula sa inyong kinita sa maghapon.
Ngayong #AlamNaThis, dapat i-share na this.